May katok ka ba? Gusto nating merong mabagong resulta sa pang-araw-araw nating ginagawa. Meron akong pino-follow sa Facebook na kapag nakikita ko, sabi ko paulit-ulit na lang ang kanyang ginagawa. Ano ba to? May katok? Pero iniisip ko na lamang na gusto niyang merong mabago sa kanyang buhay, kaya ginagawa niya to araw-araw. Dati daw ay tahimik ang ating buhay, pero dahil kay Facebook, ginulo ang ating buhay. Mag-post ka lang ng video o ng picture araw-araw, tatawagin ka ng content creator. Si Jesus, sinabihan din na may katok, baliw. Dahil sa kanyang ibang kaisipan, iba ang kanyang ginagawa sa ibang tao. Sabi ni Albert Einstein, ang insanity daw ay doing the same things over and over again and expecting different result. Sa pagiging empleyado, ganun din ang ginagawa natin. Araw-araw tayong pumapasok at nag-i-expect tayo na mayroong mababago sa ating sarili. Pero kung gusto nating mayroong mabago sa ating sarili, dapat at least mayroon tayong one percent na ginagawang bago. Sa loob ng isang taon, three hundred sixty-five percent. At napakalaking pagbabago yun sa ating sarili. Live God Design Life.